Good morning, good morning uh, guys. Um, nandito kami ngayon sa aming headquarters sa
Ito yung asin, bro.
Sabi na, sabi na ng binan ko, inutusan yung baya ko, bumili ka ng ano doon, yung bigas na palay, baka hindi makakain si ano.
sa aming uh, headquarters sa Philippine Guardians Brotherhood Incorporated para uh, magmi-meeting ang mga officers bago kami uh, magpa-meeting sa pangkalahatan.
Sige daw. Saging, saging.
Officers muna bago bago lahat. So nandito ang ating mga officers para magkaroon kami ng meeting at uh, habang naghahanda uh, sa aming meeting, ito yung
Hmm, ano kayo?
Hello guys.
ginagawa namin.
Saan Sunny Boy kung may bagong
Saging, yung saba, oh, sarap.
Dito kayo guys. Punta kayo dito sa Aguilas Chapter.
Tapos yung, ano, yung pang ano, rekado, ito.
Ito muna yung pagkain namin ngayong umaga.
Oh, ito na, yung uh, inihaw. Si R M G ang bumibira ngayon dyan. Ayan.
Wala naman pong ibang makakain.
Ha? Dami, okay na yan. Kasya na sa atin yan.
Kainin namin.
Oh, okay, so ito yung uh, aming uh, munting headquarters.
Si ano, sinabi ako, founder, guys, sa lubong ko eh.
Sino?
Bibili lang daw siya ng
Sino?
si guys noon.
Ah, oo, dapat nandito rin siya eh. Pero baka sabihin niya, nag, nag-ano na naman siya ng apo niya. Ito ang aming headquarters. Yan. Ito yung palabas ng uh, C six. Yan. Napindan. Ibayo ito. Ito naman yung papunta doon sa, um, sa aking uh, lugar.
Papatawa.
At ito yung aming uh,
Pagtahimik tayo,
headquarters.
walang buhay.
Mamaya nasa Bulacan ako. Pupunta ako sa isang uh, graduation na uh, party ng aking uh, pamangkin at uh, cum laude. Yung aking pamangkin, eh, imbitado ako sa kanilang despedida. Kaya tatapusin namin ang aming meeting hanggang uh, sana matapos hanggang twelve. Uh, yun lang guys, uh, update ko lang kayo. Maraming salamat. Good morning, Guardians.